Matapos ang Cold War, naging maingat at katamtaman ang lapit ng Alemanya sa militar nito. Makikita, makikita ito sa katotohanang ngayong dalawang libo at dalawampu't apat unang beses mula isang libo siyam naraan siyamnapu't dekada na natupad ng Alemanya ang NATO pangakong dalawa porsyento ng gross domestic product para sa depensa. Ngunit ngayon, ang makinarya ng militar ng Alemanya ay bumabangon mula sa pagkakatulog nito. Sinimulan na nila ang mga planong magpapalawak sa militar ng bansa sa pinakamalaki sa loob ng pitumpung taon para gawing pinakamalakas ang hukbo sa Europa sa proseso. Bakit? Dahil naghahanda ang Alemanya para sa digmaan laban sa Russia. Kaya tingnan natin kung ano ang mga plano ng Alemanya at ang mga epekto nito sa seguridad ng Europa. Ngayon, pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig, hinati ang natalong Alemanya, Sosyalistang Republika ng Soviet ang silangang Alemanya, at demokratikong bansa ang kanlurang Alemanya. Matapos matanggap ang kanlurang Alemanya sa NATO, noong isang libo siyam na raraan at limampu't lima sinimulan ang seryosong muling pagtatayo ng militar ng kanlurang Alemanya. Isang amyenda sa Batayang Batas noong isang libo siyam na raan at limampu't lima ang nagpatatag ng sandatahang lakas. Noong isang libo siyam na raan at limampu't anim ibinalik ang Bundeswehr conscription para sa mga lalaking labing walo apatnapu't lima na may labindalawang armored at infantry divisions sa tatlong corps. Itinatag sa ilalim ng utos ng NATO, ang Territorial Heer o Territorial Army ay itinatag para sa depensa ng likurang bahagi sa ilalim ng pambansang pamumuno. Dumating sa bansa ang mga United States na sandata gaya ng M forty-seven Patton tank at muling binuhay ang lokal na military industrial complex. Pagbagsak ng Berlin Wall at pagtatapos ng Cold War, naging pangunahing haligi ng NATO ang Alemanya sa gitnang Europa, na may halos limampung libong tauhang militar sa rurok nito. Gayunpaman, matapos ang pagtatapos ng Cold War noong unang bahagi ng isang libo siyam na raang siyamnapung S, nagsimulang bawasan ng Alemanya ang kanilang puwersang militar at pagsapit ng unang bahagi ng dalawang libo at dalawampu S S, halos tatlong beses na nabawasan ang bilang ng kanilang mga tauhan, na naging isang daan at walumpung libo na lang. Mula apatnapu't siyam porsyento ng gross domestic product noong labinsiyam na daan, animnapu't tatlo bumaba sa labing isa porsyento ang paggasta sa militar noong dalawang libo at lima. Mula isang libo siyam na raan, siyamnapu't dalawa hanggang dalawang libo at labing tatlo, ang pangunahing tangke ng hukbo ay bumaba mula anim na libo, anim na raan, walumput apat hanggang tatlong daan dalawamput tatlo. Bumaba mula tatlong libo dalawang daan at limampu hanggang tatlong daan, siyamnapu't lima ang infantry fighting vehicles. Ang bilang ng mga howitzer at kanyon ng artilyerya ay mula tatlong libo dalawang daan at labing apat bumaba sa isang daan at tatlumpu. At Ang fleet ng mga combat aircraft ng Luftwaffe ay mula limang daan at limampu't tatlo bumaba sa dalawang daan at lima. Ganoon kalaki ang sukat ng pagdidisarma na kinailangang tiisin ng Alemanya. Ang kahihiyan ng paggamit ng walis na pininturhan itim bilang pamalit sa machine gun sa troop carrier noong dalawang libo at labing apat NATO exercise dahil sa kakulangan ng gamit. Pagkatapos, sinalakay ng Rusya ang Ukraine noong dalawang libo at dalawampu't dalawa na nagbago magpakailanman sa mukha ng seguridad ng Europa, kung saan ang Alemanya ay naging mas mahalaga ang papel. Ang Alemanya ang pinakamalaking taga-suporta ng Ukraine sa Europa at pangalawa sa buong mundo, pagkatapos ng United States, simula dalawang libo at dalawampu't dalawa mahigit dolyar limang daan at limampu't limang bilyon na tulong ang naibigay, kabilang ang makataong, pinansyal at apatnapu't anim na bilyon sa militar. Sa pamumuno ni Chancellor Olaf Scholz, nakatutok ang Alemanya sa pagtulong militar sa Ukraine sa pagtatapos ng kanyang panunungkulan. Lalo na mula nang maging Chancellor si Friedrich Merz noong dalawang libo at dalawampu't lima, unti-unting tumuon sa pagpapalakas ng militar ng Alemanya bilang paghahanda sa posibleng digmaan ng NATO laban sa Russia. Paulit-ulit nagbabala ang mga leader ng Europa gaya nina Mark Rutte, kalihim general ng NATO, at Boris Pistorius, ministro ng depensa ng Alemanya, na maaring gumamit ng puwersang militar ang Russia laban sa NATO sa loob ng limang taon. Huwag na tayong maglokohan, nasa silangang bahagi na tayong lahat ngayon, ayon kay Rutte sa talumpati noong Hunyo, kaugnay sa sinabi ni Pistorius sa parehong diwa. Ayon sa ilang eksperto, bumabagsak ang ekonomiya ng Rusya dahil sa digmaan at mga parusa, na nagpapawalang saysay sa argumentong ito. Kung hirap ng talunin ng Rusya ang Ukraine kahit matatag pa ekonomiya nito, paano pa nito masusupil ang NATO na magdudulot ng digmaan laban sa buong alyansa sa ilalim ng Artikulo lima ng Mutual Defense Clause sa ilang taong pagbagsak ng ekonomiya, lalo na matapos matalo sa Ukraine? Pero ayon sa mga eksperto sa pananalapi tulad ng Sentro para sa Pagsusuri at mga Estratehiya sa Europa at Belgianong think tank, nagbabala ang Bruegel na sapat ang katatagan ng ekonomiya ng Russia para ipagpatuloy ang digmaan sa Ukraine sa loob pa ng dalawa hanggang limang taon. Kung makamit nito ang mga layunin sa Ukraine at nakatuon na ang ekonomiya sa digmaan, posibleng ituon nito ang pansin sa mas kanlurang bahagi. Kaya hindi nagpapakampante ang Alemanya. Mayroong tatlong pangunahing direksyon kung saan pinakamalamang maganap ang isang pag-atake ng Russia sa NATO. Gamit ang Belarus, papasok ito sa Poland, isa o higit pang Baltic States, gaya ng Lithuania, Latvia, Estonia, at sa Ukraine, papuntang Moldova. Sa unang dalawang kaso, sentral ang papel ng Alemanya sa Baltic na harapan. Permanente nang itinalaga ng Alemanya ang ika-apatnapu't lima Armored Brigade nito sa Lithuania.
Unang beses mula ikalawang digmaang pandaigdig na nagpadala ang Bundeswehr ng Combat Brigade sa ibang bansa pangmatagalan. Tinatayang aabot sa limang libo sundalo at dalawang daang sibilyan ang buong lakas ng brigada pagdating ng katapusan ng dalawang libo at dalawampu't pitong. May mga tropang nakabase sa Rudninkai Military Training Area at Rukla. Pinayagan ng bilateral na kasunduan ng mga gobyerno ang Bundeswehr na libreng gumamit ng lupa, mag-imbak ng armas at bala, at magtayo ng mga paaralan at kindergarten na Aleman para sa mga pamilyang militar sa Lithuania. Ang Alemanya ay tatlong daan at limampu't pitong milya lang ang layo mula Belarus, sa pinakamalapit na bahagi sa Poland. Kung mabilis umatake ang Russia sa Poland, Alemanya ang susunod na target. Kaya naman, pinakamainam para sa Alemanya na magbigay ng pinakamaraming suporta sa Poland hanggat maaari, kasabay ng malaking pagpapalakas ng sarili nitong depensa. Ayon kay Edward Arnold ng Royal United Services Institute, inaasahang magiging mahalaga ang papel ng Alemanya sa pagtatanggol ng Poland. Talagang inaasahan silang magbigay ng pangunahing lakas ng lupa sa kontinental na Europa. Mula sa Alemanya at Poland, manggagaling ang malaking bahagi ng lakas at bigat ng puwersa. Pati na rin mula sa United States ayon sa kanya. Ang banta ng isang pag-atake mula sa Russia, kasama ang pangangailangang gumanap ng mahalagang papel ang Alemanya sa pagpigil dito, ay isa sa dalawang pangunahing dahilan kung bakit malaki ang muling pagpapalakas ng armas ng Alemanya. Ngayon, sa isang bantog na talumpating tinawag na Zeitenwende, ibig sabihin ay talumpati ng pagbabago sa Aleman, sa Bundestag noong dalawang libo at dalawampu't dalawa. Nagbabala si Scholz kay Pangulong Putin ng Russia na huwag maliitin ang determinasyon ng NATO na ipagtanggol ang bawat bahagi ng teritoryo nito at mga kaalyado. Nangako si Scholz na gagawing makapangyarihan, moderno at progresibo ang Bundeswehr ng Alemanya para sa ating proteksyon. Sa dalawang taon mula ng talumpati, naglaan ang Alemanya ng isang daan at labing-anim na bilyong pondo para sa military equipment, pangalawang pinak- pinakamalaking donor sa Ukraine, at natugunan na ang NATO target na dalawa porsyento ng gross domestic product para sa depensa sa unang pagkakataon. Tulad ng nabanggit, ang ikalawang dahilan ng pagtaas ng gastos sa militar ay ang babala ni Pangulong Donald Trump na hindi na sasagutin ng Amerika ang depensa ng Europa. Matagal nang ipinahayag ng Pangulo ng Estados Unidos ang pagkadismaya sa mga bansang hindi tumupad sa obligasyon sa NATO. Ipinahiwatig pa niyang baka hindi siya tutulong sa kanila kung gamitin ang Artikulo lima. Hiniling niyang itaas ng NATO ang gastusin sa depensa sa lima porsyento para mapantayan ang labis na ambag ng Estados Unidos sa depensa ng Europa kung ikukumpara sa kanila. Matapos ang televised na pagtatalo nina Trump at Pangulong Ukrainian Volodymyr Zelensky sa White House noong Pebrero, ito na ang huling dagok para sa maraming leader ng Europa, kasama si Schulz. Ang uri ng suporta na tinatamasa ng mga miyembro ng NATO sa Europa sa ilalim ng naunang Pangulo ni Trump, si Joe Biden, maaaring hindi na ganun kaaasahan ang mga leader ng United States matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig. Nangako ang mga miyembro ng NATO na itaas ang gastusin sa depensa sa lima porsyento ng gross domestic product target ni Trump pagsapit ng dalawang libo at tatlumpu't limang tatlumpu't lima porsyento ay para sa aktual na gastusin sa depensa, habang labinlimang porsyento naman ay para sa imprastrukturang maaaring gamitin sa lohistika, komunikasyon at cybersecurity. Gayunpaman, malayo ito sa pagiging simpleng hakbang para palugurin si Trump. Ipinapakita ng desisyong ito na inaako na ng mga bansang Europeo ang higit na responsibilidad sa kanilang seguridad, imbes na umasa palagi sa Estados Unidos. Isang tapat na Atlantiko, ibig sabihin, bagamat pabor sa matibay na ugnayan ng Estados Unidos at Europa, nagbabala si Schulz na dapat may kalayaan ang Europa mula sa Estados Unidos ng Amerika. Sinimulan din niyang itulak ang radikal na reforma sa debt brake ng Alemanya para payagan ang mas mataas na paggasta sa militar. Hindi ko akalaing masasabi ko ito, sabi niya, pero malinaw na halos walang pakialam ang mga Amerikano sa kapalaran ng Europa. Ang debt brake ng Alemanya ay isinulat sa konstitusyon noong dalawang libo siyam at nilimitahan ang structural budget deficit sa zero point three five porsyento ng gross domestic product, maliban na lang kung may emergency. Malawak na in-apply ang patakarang ito sa fiscal policy, hindi lang nakatuon sa paggasta militar. Malaki pa rin ang limitasyon nito sa pangkalahatang utang ng gobyerno, pati sa depensa. Sumang-ayon ang Bundestag sa pananaw ni Scholz at ipinasa ang pagbabago sa debt brake noong Marso, dalawang buwan bago maging Chancellor si Merz. Tinanggal ng pagbabago ang limitasyon sa utang para sa depensa at mula nang maupo siya sa pwesto, tiyak na sinunggaban ni Merz ang pagkakataong ito sa mga reformang ipinairal niya. Inalis ni Berlin ang limitasyon sa gastos para sa depensa upang maitayo ang tinawag ni Merz na pinakamalakas na konbensyonal na hukbo sa Europa. Dahil sa mga reforma, nagkaroon ng malakihang pagbili ng mga tangke, artilyeriya, eroplanong at barkong pandigma na nagkakahalaga ng daan-daang bilyong dolyar habang naghahanda ang Bundeswehr na harapin ang banta ng Russia. Halimbawa, kunin natin ang Leopard, dalawa pangunahing tangke ng Bundeswehr na ginagamit ng dalawampu dagdag bansa at pinaka-iconic na export ng depensang Aleman. Nagpadala ang mga Aleman ng libo-libong Leopard sa ibang bansa Pero wala silang biniling bagong Leopard para sa sarili mula dalawang libo dalawampu't tatlo. At kahit noon, ang mga binili ay para lang palitan ang labing walo na ipinadala sa Ukraine. Nag-order na ang Berlin ng isang daan at limang Leopard dalawa. Kaya mahigit apat na raan na ang kanilang fleet. Halos doble ng dalawang daan at labing tatlong battle tank ng United Kingdom. At iyon ay ngayong dalawang libo at dalawampu't apat lang. Dahil inalis na ang limitasyon sa paggastos, malamang ay may mga susunod pang mga order. Ngunit ang mga bagong Leopard ay maliit lang na parte ng maraming kagamitan na gustong bilhin ng mga Aleman laban sa makinarya ng digmaan ng Russia. Ngayong dalawang libo at dalawampu't apat ayon sa Kiel Institute, nag-order ang Berlin ng isang daan at dalawampu't tatlong Boxer armored vehicles, dalawang daan at animnapu't limang protected trucks, labing siyam na Sky Ranger air defense turrets, anim na frigates, dalawang submarino, at iba pang kagamitan. Sa paggastos ng animnapu't pitong bilyon, inanunsyo rin ang pag-order ng hanggang isang libong United States made Patriot missiles. Ngayong taon, higit tatlong beses ang ginastos ng Alemanya kumpara sa pinagsamang bili niya B D D ng Britanya, Pransya at Polonya sa parehong panahon. At kung masusunod si Merz, nakatakda ang Berlin na gumastos pa ng daan-daang bilyong euro. Iminumungkahi na bibili pa sila ng anim na raang pang Sky Ranger platforms, kasama ang dalawampung pang Typhoon fighter jets, labinlimang F tatlong daan at limampu't dalawang Lightning stealth fighter jets, at anim na raan at walumpu't pitong pang Puma in infantry fighting vehicles. Hindi pa kasama dyan ang napakaraming drones, bala, missiles, maliliit na armas, landmines, at malalaking modernisasyon sa lahat ng aspeto. Ayon sa mga planong paggastos na nakuha ng The Politico, bibili ang Berlin ng labing apat ground-to-air missile launchers at pitong daang missiles mula Diehl Defense ng Germany. Plano rin ng Bundeswehr bumili ng iba't ibang lumilipad, panglaban at pang-reconnaissance na drone. At naglagay na ito ng siyam na raan, walumput tatlong bilyong pinagsamang order kasama ang mga bansang kapartner upang mapunan muli ang stock ng isang daan at limampu't limang millimeter shells na nabawasan dahil sa mga donasyon sa Ukraine. Gayunpaman, isang mahalagang bahagi ng plano ng muling pag-armas ay ang karamihan ng mga bibilhing kagamitan ay magmumula sa mga lokal na kumpanya. Malaki ang naitutulong nito sa industriya ng armas ng Alemanya at nagpapataas ng shares ng Rheinmetall, pinakamalaking kumpanyang depensa ng bansa. Dati, dolyar isang daan at labing isa lang bawat isa bago ang digmaan sa Ukraine. Pero ngayon ay mahigit dolyar isang libo siyam na raan, animnapu't anim kada isa. Labing pitong beses na ang itinaas. Karamihan sa armas mula United States ay hindi na pinapansin. At kung binibili, kadalasan ay bahagya o ganap ng gawa sa Alemanya. Halimbawa, Ang order na isang libong Patriot missiles ay gagawin ng joint venture ng United States Raytheon at European M B D A. Nabigyan din ang Rheinmetall ng kontrata ng Lockheed Martin para gumawa ng F thirty-five fuselage sa North Rhine-Westphalia. Magkano ang gastos sa lahat ng ito? Noong dalawang libo at dalawampu't apat gumastos ang Alemanya ng mahigit dolyar, limang daan at pitumpu't walong bilyon sa armas, at plano pang dagdagan ng apat na raan at tatlumpu't anim bilyon. Malaki ang halagang ito. Hiwalay pa sa isang daan at labing anim bilyong ipinangako na ni Scholz. Sunod, saan manggagaling ang pera? Sa totoo lang, sa huli, manggagaling ito pangunahing mula sa bulsa ng mga nagbabayad ng buwis sa pamamagitan ng malakihang pangungutang ng gobyerno. Yan ang dahilan kung bakit napakahalaga ng pagtanggal ng limitasyon sa utang bilang bahagi ng plano. Sa unang tingin, hindi mukhang handa ang ekonomiya ng Alemanya para sa ganito kalaking bagong paggastos. Noong dekada nobenta at unang dalawang libong S hinarap ng pamunuan ang sabayayang hamon ng muling pagsasama ng silangang Alemanya, pamamahala ng export ng trigo, at pagpigil sa dobleng bilang ng unemployment. Dahil dito, tinawag ito ng mga komentarista na may sakit na tao ng Europa. Sa pamumuno ni na Gerhard Schröder at Angela Merkel, bumangon muli ang ekonomiya ng Alemanya at hinangaan ng mundo dahil sa matatag na paglago, pag-export, at balanseng budget. Malaki itong dulot ng patakaran ni Wandel der Handel, lalo na ang pagbabago sa kalakalan. Sa pamamagitan ng pagsasamantala sa bagong silangang pagpapalawak ng European Union, lumalaking ugnayan sa kalakalan sa China, at lalo na sa malaking daloy ng murang gas mula Russia, nakagawa ang bansa ng sapat na produkto para ang kalahati ng ekonomiya nito ay umasa sa pag-export. Kasama rito ang pagbibigay ng pundasyon para maging industrial at exporting kapangyarihan ang Alemanya. Ang ideya ay ang malalim na ugnayang pang-ekonomiya sa Russia ay sisiguro na malaki ang mawawala kay Putin kung magkakaroon ng alitan. Simula ng salakay ng Russia, lalo pang humina ang ekonomiya ng Alemanya. Malaking salik dito ang matinding parusang ipinataw sa Russia, lalo na sa pag-aangkat ng enerhiya mula rito. Isa pang malaking salik ay ang pagsabog ng Nord Stream pipelines noong Setyembre dalawang libo at dalawampu't dalawa na siyang nagdadala ng karamihan sa nabanggit na gas mula sa Russia. Dahil sa mga dagok, pagsapit ng dalawang libo at dalawampu't dalawa, tumaas ng isang daan at walumput apat porsyento ang presyo ng gas sa Germany mula sa pitong daan at anim na eurocents kada kilowatt hour noong dalawang libo at dalawamput isang hanggang dalawang libo't apat na eurocents kada kilowatt hour. Bagaman bumaba na ito mula noon, ang kasalukuyang presyo para sa mga kabahayan na nasa labindalawang eurocents kada kilowatt hour ay nananatiling mga pitumpu porsyento na mas mataas kaysa sa presyo noong dalawang libo at dalawampu't isang, doble na ang presyo ng gas wholesale sa nakaraang labindalawang buwan. At ayon sa eksperto, hindi nila inaasahan ang pangmatagalang pagbaba. Dahil dito, hindi pa nakakabawi ang Alemanya mula sa matagalang implasyon dahil sa kakulangan sa enerhiya. Nakaapekto ito hindi lang sa bulsa ng tao, kundi pati sa malalaking sektor ng ekonomiya. Mula sa malalaking pabrika ng bakal hanggang sa maliliit na panaderya. Higit pa rito, nagkaroon ng kampanteng pag-asa sa gas mula sa Russia. Habang mabilis ang paglago, lumala ang mga problema sa enerhiya ng Alemanya dahil sa pagtutol sa nuclear energy, kabiguan ng berdeng enerhiya, at mabagal na burokrasya. May mga estruktural na kahinaan gaya ng sobrang pag-asa sa export lalo na sa China, tumatandang populasyon, kakulangan sa manggagawa, at mabagal na paglago ng produktibidad. Hindi ito magandang tanawin. Naranasan ng bansa ang resesyon noong dalawang libo at dalawampu't tatlo na may zero punto tatlo porsyento na pag-urong ng gross domestic product at karagdagang zero punto dalawa porsyento pagbaba noong dalawang libo at dalawampu't apat. Unang magkasunod na taon ng pag-urong mula noong early dalawang libong S A S. Ayon sa projection, maaaring magpatuloy ang pag-urong sa dalawang libo at dalawampu't lima kung saan bumaba na ang gross domestic product ng zero punto tatlo porsyento sa ikalawang quarter. Ayon sa ilang ekonomista, ito ang pinakamalaking krisis matapos ang digmaan. Ang mga industriya sa Alemanya ay nagbabayad ng hanggang triple sa kuryente kumpara sa United States at China. Dahil dito, dumarami ang kumpanyang Aleman na lilipat ang produksyon o pananaliksik sa ibang bansa at isang katlo na ang may offshore na R at D at D na operasyon. Umabot sa pinakamataas sa loob ng dalawampung taon ang corporate insolvencies noong Abril dalawang libo at dalawampu't lima na may isa libo anim na raan dalawampu't anim na kaso. Tinatayang labing tatlong milyong trabaho ang nawala sa pribadong sektor mula dalawang libo at dalawampu't dalawa at isang daan at apatnapu't isang libong empleyado ang naapektuhan ng corporate insolvencies sa unang kalahati pa lang ng dalawang libo at dalawampu't lima, pero may ilang positibong palatandaan. Ang mataas na credit rating ng Alemanya, pagiging ikatlong pinakamalaking ekonomiya sa mundo, at mababang utang kumpara sa gross domestic product ay nagpapakitang may sapat itong kakayahang manghiram ng pondo para sa muling pag-aarmas. Mas mababa ang utang ng Alemanya sa animnapu't dalawang porsyento ng gross domestic product kumpara sa halos isang daang porsyento ng Pransya at United Kingdom, kaya mas malaki ang kakayahan nitong manghiram. Batay sa datos ng sampung year bonds, ang interes na hiniling ng mamumuhunan ay dalawampu't anim porsyento sa Alemanya, tatlumpu't apat porsyento sa Pransya, at apatnapu't apat Porsyento sa Britanya. Ipinapakita nito ang mataas na tiwala ng mga may hawak ng bonds sa pampublikong utang ng Alemanya. Ayon sa ilang analyst, tulad ni Sander Tordor, punong ekonomista sa Center for European Reform Think Tank, naniniwala silang ang kaluwagang ito ay nangangahulugan na kayang magpalakas ng sandata ng mga Aleman habang binabawasan pa ang buwis para sa mga negosyo at nagtatrabahong retirado ng sabay. Bagamat magpapalaki ito ng utang ng bansa, ang malawakang pagpapalakas ng sandata ng Alemanya ay inaasahang magpapasigla sa ekonomiya, magbubuhay sa pagmamanupaktura, at posibleng lumikha ng libu-libong trabaho. Sa nakaraang dekada, nabawasan ng halos isang kapat ang export ng mga gumagawa ng sasakyan sa Alemanya dahil sa huminang demand sa Europa at mas matinding kompetisyon mula sa lokal na brand sa China. Nagbawas ng mga manggagawa at pinag-isipan ng Volkswagen at Mercedes-Benz ang pagsasara ng pabrika. Ngayon, ang ilan sa mga planta ng sasakyan sa bansa ay tinitingnan na para gawing produksyon ng depensa. Mas maraming trabaho, kahit pansamantala, ang malilikha ng muling pagpapakilala ng conscription bilang bahagi ng plano ng muling pag-aarmas ng Alemanya. Nangako ang Alemanya na palalakihin ang tauhan ng apatnapung porsyento para maging dalawang daan at animnapung libong sundalo hiwalay pa sa dalawampung libong reservist. Nag-aalinlangan si Merz kung sapat ang recruit, kung boluntaryo lang ang sistema. Dahil dito, nagkaroon ng alitan sa koalisyon at nagpakita ng pampublikong pagtutol. Bukod sa paglikom ng pondo at pagkuha ng armas sa oras, ang pinakamalaking hamon ni Merz sa kanyang plano ay ang pagtutol na karaniwang lumalabas tuwing may problemang pang-ekonomiya. Labis na naging hati-hati ang politikal na kalagayan ng Alemanya nitong mga nakaraang taon. Tinatayang isang katlo ng populasyon ng Alemanya ngayon ay sumusuporta sa mga partidong politikal na tumututol sa pagbibigay ng tulong militar ng Alemanya sa Ukraine at tutol din sa plano ng muling pagpapalakas ng sandatahang lakas. Kabilang dito ang kontrobersyal na kanang wing na Alternative für Deutschland na ngayon ay pangalawang pinaka-popular na partido sa Alemanya. Pati na rin ang kaliwang Werlinke at ang Sahra Wagenknecht Alliance o Bündnis Sahra Wagenknecht, mga pangunahing partidong sumusuporta sa Ukraine at pagpapalakas ng sandatahang lakas. Ang namumunong Christian Democratic Union, Christian Social Union Alliance, Social Democratic Party, Social Democratic Party Greens, at Free Democratic Party, Free Democratic Party ay may kontrol pa rin sa dalawang katlo ng boto ng mamamayan. At ayon sa mga bagong survey, mga limampu't apat porsyento ng mga Aleman ang sumusuporta sa plano ni Merz na muling mag-armas. Kaya, sa unang tingin, sapat ang suporta ni Merz para sa kanyang plano. Pero kung iisipin mabuti, hindi ito ganoon kasimple. Animnapung porsyento ng mga sumagot ay nagsabing Hindi nila ipagtatanggol ang Alemanya gamit ang armas kahit maatake ito ng militar. Dalawang katlo ng mga edad labing walo hanggang dalawamput siyam na sila mismo ang pinakamalamang na makonskripsyon ay tutol sa conscription. Tuloy-tuloy ang mga protesta laban sa suportang militar ng Alemanya sa Ukraine, pagiging miyembro ng NATO, at pagpapalakas ng armas mula pa simula dalawang libo at dalawamput tatlo. Bagamat minorya pa lang ang mga tinig na ito sa ngayon, maaari silang dumami, lalo na kung mali si Tordor. Kasabay ng pagpapalakas ng armas, ipinatutupad ang pagtitipid at pagtaas ng buwis sa halip na paluwagin ang kondisyong pinansyal. Kaya malinaw na hindi magiging madali ang pagpapatupad ng planong ito. At kung ano ang tuluyang mangyayari ay kailangan pang abangan. Isang bagay ang siguradong maaasahan mo. Ano man ang mangyari, naroon ang The Military Show para mag-cover. Kaya siguraduhin mong mag-subscribe sa channel at i-enable ang notifications para hindi ka mahuli. Salamat sa panonood.